So, kukuha tayo ulit ng uh, gulay guys, no? Para beach, ano tayo, low carb. Soap. Yan natin. Soap, soap, oil. Soap. Pre, may ano dun, oh, pre. Soap.
Hindi ba
Lugaw ba? Hindi ba soap? <laughs> Pinaganda lang, ma'am. Soap, soap. Kaya nga.
Kaya sa'yo
Che.
Parang kahapon.
Pampahaba ng buhay ito, ah. Mamaya.
Pangmura mo pang pang-alaga, ano yun, kung hindi hindi pa pinurahan yun. Kasi naluluma din bubong. Twenty-five na, di ba? Dapat di ba? Nila.
Hindi, ano yun eh, amitin mo yung white, yung, yung gray. Oo, white. Pero hindi siya yung yung kulay ng, yung kulay ng hagdan namin, yung bakal, yun ang
<laughs> Vegetarian. Samantalahin ang B G. B G, B G.
Pero kasi mga ano sa akin, parang yung tennis na, yung tennis na baba, yung yung tayo ng graphic yun. Oo, yung sa akin hindi. Sabi ko, hindi na talaga. Opo, mami pala eh. Kasi sa ano, sa Milo, wala silang ang bahay, ang bahay nito, pag pinagawa mo, hindi ka matatapos sa ganun, kailangan may aalagaan. Kaya kita mo yung bakal namin.
Che.
Ay, ayoko yan, kuya, susuka ako sa ganyan eh.
Sarap niyan.
Susuka sa mga ganyan.
No fat, non-fat, non-fat.
Oo, no, mga dapat sabihin nila maaga.
Pero di pa sila nag-a-advise eh. Yung
Hindi pa, kasi ngayon pa lang dumaan eh, hindi pa naman siguro dito.
Ano yan? Avocado? Kala ko ka na bakla. Kala ko ba kuya, ano ka, diet?
Hindi, tikman ko lang yung ano nila, yung low logaw.
<laughs> Oo, masarap ang lugaw ngayon, no? Ay, may laman.
Siyempre.
Bakit ka?
Ito.
Konti lang.
Sabay medyo maanghang konti. Wow. Suabe. Uy, ito ako ah. Ay.
Ay, ay. Ah, ano to?
Pre, masustansya lahat, pre.
Sabi ko, ano yan, lugaw, yung likod eh.
<laughs>
Dapat yan ang inuna natin eh. Hindi ko napansin yung ano na yun, gulay.
Yun, no? Sarap ng pagkain natin. Masustansya, no?
Ay, ano ba?
Ayan, punta kay nanay.
Ano yung
Pingding?
Doon activity ang gagawin?
Salamat. Thank you.
Ah.
Yung spoon and fork, sir, baka gagamitin niyo.
Anong gagawin ko? Tanggalin ko?
Hindi, baka kailangan niyo pa po yung spoon and fork.
Ay, hindi na, hindi na.
Ay, tapos na po na.
Sineparate ko na lang.
Ano, ha, tapos mo yan, ha.
Sige.
Mas nanay na. Kanya, ha. Tanong mo ang papa ko, kung meron pa. May tubig na dyan. Di ba kayo sa labas?
Sarap sana kumain sa labas kung hindi muna.
Oo, tama.
Parang al fresco ka.
May ano kasi yun, yung tolda. Hindi na open.
Alam na yung mainit yung araw, di ba?
Baba ka. Teka na. Pag bumaba ka sa kanya, bigay mo sa kanya yung kaldero, ha? Sabihin mo sa kanya, kakain ng Papa Man, ha? Kakain ng kay kanya mabukas na yung kaldero. Saka kay Papa Man, tawagan mo. Kaya baba ka na. Dali mo yung tumbler. Baba ka na. Si Tiny sa taas. Asan si Tiny? Tiny.
Ay, huwag malikot. Malikot. Ay, ay. Baba dyan, baba, baba, baba. Sige na. Baba na kayo ni Kylie. Yung sinabi ko sa'yo, pero matagal na. Tawagan mo ako mamaya. Kumain ka.
Ay, mga bata, wala kasi siyang pasok work. Wala siyang pasok eh, kaya sa bahay lang.
Wala bang pasok ngayon sa school, mga bata, no?
Wala. Sa Manila, ewan ko sa Ay, wala rin.
Sim- Simula, simula kahapon, wala dun. Baka hanggang bukas pa yun.
Yung pag ganyan kasi niyan, papa lang meron sa
Nakatipid nga ako ng baon.
Tapos walang pasok.
Wala, sa akin. Kaya nga sakto nung umalis ako. Ano,
Baka sa Huwebes na.
Eh, wala rin pasok.
Hanggang bukas wala. Di nakatipid.
Hindi ang pasok ni Joel ay.
Tipid. Daily ko one fifty.
Parang, parang,
one hundred sa panganay, fifty sa bunso, ah, sixty sa bunso.
Di, di nakatipid.
Tipid.
Eh, ilang araw yun.
Ay, ang problema, pag alis ko, binigay ko na. Kasi tatlong araw eh.
Eh, hindi na mababawi yun.
Kaya, ayaw ko doon. Basta, nabigay ko ito.
O yan ha, tipirin mo yan.
kung ang papa yung tulog. Eh, baka sipag nanay sa bahay.
Hindi ko tuloy. Kung hindi ko alam eh, kung tuloy yung bidding ko.
Yung,
Tatawag ako sa Ilocos Norte, wala sumasagot.
mm,
Sarap yung ano. Masarap yung maraming gulay sa scrambled egg.
um, mamili ka lang kung anong ipalagay mo eh.
No? Hindi, lahat pinalagay ko eh.
Um, yung gulay, oh.
<laughs>
Gulay.
Ano na ako? Inuna ko yung kanin eh. Dapat yan ang inuna ko.
Mm.
Sarap ng lugaw.
Sarap.
No.
Ang taba ko mamo yung champurado. Ang daming gatas kumukulo, kaya ang gatas na may champurado.
Let's see. Receive mo na yung P O ni Imek.
Ano kaya?
P O ni Imek. Na, may na-receive ka? Wala pa.
Ngayon lang?
Then, nung ano ba ngayon? Nung last week, Philreca. May na-receive ka? Wala.
Wala kuya.
Wala pa.
Ba't wala kang gatas?
Meron yan. O, tapos ka na ba yan, ha?
Parang,
Hindi halata.
Ma'am Jen, parang alanganin din siya pero tapos ka na niya. Hindi ka sure na ano.
Oo nga, ma'am eh.
Hmm. Hindi pa sure.
Tapos na pala kayo, ma'am. Kami nag-umpisa pa lang eh. <laughs>
Then round two. Round two. Apul na. Sakto ah, eleven thirty magugutom. Wala pa eh, tumatawag ko sa lahat sa back eh. Wala sumasagot.
May ti- ano tayo activity, nine o'clock hanggang eleven.
Ano yun? Paano yun?
Activity. Ewan ko kay ano.
Mano?
Eh, umuulan-ulan eh.
Eh, ano oras yung inay?
ten.
Baka wala sila ngayon kasi umiikot yung ano.
Ano natin, ko-confirm ko. Hmm.
Yung tanghali ayaw kong kanin. Mamaya. Pero nag, more medyo baka umiikot kayo. Huwag na, dahil makakain. Hindi tayo makakain ng ganun. Over, mga anak pa,
Okay.
Okay, isang ganito. Kasi one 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 half champorado, one half gatas. Ano? Hindi mo ka ano, sabi niya na, hindi ko na
Thank you.
Sir, can I get you another cup of
Ay, pangalawa na to.
Ano siya?
<laughs> Inunahan na kita.
Parang champurado sa
<laughs> Hindi, ma, ma, ano, ma, masarap eh.
Tingnan mo, ang
Kaya nakadalawa ako.
I can get you one if you want.
Ah, okay.
mga ganyan hindi.
Sige.
Sige ba?
Ito eh, wala dito.
Ay, with uh, yung sugar na, ano, stevia.
Stevia. Stevia. And creamer?
And three cream.
Three creamer.
Thank you.
Hindi. Dalawang P O dumating na. Isang Ilocos Norte, isang Tarlac.
Kano yun?
Kulang-kulang walo.
Pag sinabing P O, ano na yan, shareable na yan na deliveries na yan.
Oo, yun na lang. <clears throat> Para bayaran ka, mag-deliver ka.
Hmm. Inaantay na lang yung produkto mong ibagsak.
Ibagsak.
Isipin mo yan, ano?
Oh, yun nga.
Sigurado na yun. No? Isipin mo, bibinta. Hindi retail ah, yung bibinta tayo one hundred thousand. Yun, bulto, no?
Oo.
eight, eight M.
Hindi, ano, seven point nine.
O, isipin mo yun.
<laughs>
Isang ano na yun?
Dalawang, tapos na siya.
Land.
Dalawang Land Cruiser.
Hmm. four K, four, ah, four, four M, four M.
Diba, umikot lang kami.
Hindi halata.
Sir, coffee with the with cream and
Ay, thank you. Ayun lang, luga rito. Alam ko nga rito, lumilindol.
Hindi pa.
So would you like to transfer table uh, inside or here?
Ano, lipat pa tayo?
Hmm, ito.
Okay.
Kaya gumagalaw dito eh.
Magalaw eh.
Dala siya sa loob.
Patapos na rin ako. Ay, dito, dito.
Marami po ako ng corn beef.
Yan, ubusin yan.
May bayad pag may tira.
Kaya nga.
Siyempre, ubusin.
Actually, one of our advocacy, sir, is uh, that's why meron po kami mga sustainable notice. We measure yung lahat ng toothpaste every after meal.
Aha.
Hmm.
Because we also want to educate yung mga guests namin to minimize the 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 waste.
Good.
Ayun. Maghuhugas ka ng pinggan, Ronel.
Kuya Joseph kasi.
Thank you po. Let me know if there's anything I can get you.
Thank you po. Kuya Joseph kasi.
Kita mo naman. Kita mo naman dun sa hotel natin, malinis eh.
Parang ano na, i-search ko sana yung ano mo dito eh.
Kaya kumbaga nakakahiya mag, mag-iwan ng mga bakas eh.
Sir, sir.
Bakas na paa.
Thank you so much.
Bakas ng paa, bakas ng kamay.
Hi, Dure. Good morning.
Oo.
Naulan, oh. Tutuloy sa alambre.
Oh, ayun. Yun ang ano.
Tapos, tapos nakabisikleta ka, no?
Umulan ulit?
Oo, tapos naka-S B yung ano, yung isang gulong.
Oo, tulay.
Tapos na ba sila ano? Kuya Eric kumain?
Parang hindi ko sila napansin.
Ah, maaga.
Baka si Romel eh.
Pero yung iba, pumunta ng dagat, namingwit. Pero parang wala naman ng bingwit.
Ang bibingwit.
Baka yung alon, gabundok.
Malaki ba? Ay, kala ko.
Ah, kasi sabi ni G, pag maulan, yung mga isda pumupunta sa, sa shore.
Bakit pareho lang? Walang barya si Ma'am Jen eh.
Palit ng isang libo rin.
Magkano yung cheat niyo? Magkano yung cheat niyo? Ah, bill out na?
Oh, sabi.
<laughs> Ang layo ng sa kabihasa.
Nagjo-joyride ka ba, kuya?
Minsan, part-time.
Cash ulit sila.
Part-time, part-time.
Oo, card lang.
Pag weekend.
Card transaction.
Yan yung mga big time namin kasama ko. Yan ang naglibre sa amin. Yan yung matataas ang katungkulan sa Inix. Kaya thank you ah. Thank you sa inyong dalawa.
Galing ah.
Thank you sa palibreng uh,
Agahan.
mm, may hapunan, ah, may tanghalian at saka hapunan pa.
Walang ano ba?
Ah, walang ano man.
Walang ano man.